Oh anak, ba't ang aga mo?
Natanggal po kasi ako sa trabaho, Tay. Kung kailan naman kailangan ng kailangan ko ng trabaho para sa maintenance mo, saka pa ako natanggal.
Ay, ang anak eh. Ikaw lang inaasahan namin eh. Ikaw kasi ang breadwinner dito sa bahay.
Yun na nga, Tay. Pero huwag kayong mag-alala, Tay. Maghahanap ako ng agad ng trabaho. Saka, kakausapin ko na rin si Jerome. Baka pwedeng pumasok din muna siya sa trabaho para matuwangan niya ako sa mga pangangailangan natin dito sa bahay.
Pasensya ka na anak ah. Nagkasakit pa ako. Yung obligasyon ko tuloy, ikaw ang gumagawa.
Ano ka pa naman, Tay? Wala yun. Ang importante, gumaling ka. Saka, yung obligasyon na to, binabalik ko lang naman yung mga naitulong niyo sa akin. Kaya huwag niyo na pong isipin yun. Ang isipin niyo, magpagaling kayo kaagad.
Salamat nak ah. Kasi nandiyan ka para sa amin. Hayaan mo, pipilitin ko magpagaling ka agad para mabawasan na yung mga isipin mo.
Sige, Tay, basta magpagaling ka po agad. Jerome, kaya baka pwede namang maghanap ka muna ng i-extrahan sa mga tropa mo. Kasi natanggal ako sa trabaho. Alam mo naman, maraming maintenance si tatay.
Ano ba naman yan, ate? Ilang beses ko na sinabi sa'yo yan eh. Ayoko na muna magtrabaho, ate, dahil di pa ako handa. Tsaka, ba't ako sinasabihan mo ng ganyan? Ikaw yung panganay sa atin ah. Dapat ikaw gumagawa ng paraan. Diskartehan mo yan.
Ngayon lang naman to, Jerome. Kasi wala akong trabaho. Pero pag nagtatrabaho naman na ulit ako, pwede naman tumigil ka na ulit eh.
Basta pate, ayoko magtrabaho, hindi pa ako handa. Tsaka, sinusulit ko muna yung pagiging binata ko. Masama ba yun? Mamaya na nga tayo mag-usap, ate. Maglalaro muna ako ng basketball. Pag nanalo ko, ako bibili ng bigas. Mamaya na lang.
Tay, lalabas po muna ako ah. Bibili po muna ako ng ilang gamot nyo. Alam nyo na, pinagkakasya ko lang yung natira kong budget. Wala pa po kasi akong trabaho eh.
Sige nak, salamat ah. Pasensya ka na nga pala sa kapatid mo kung ganun siya magsalita. Kasi isip niya, binata pa eh.
Ano ka ba naman, Tay? Ayos lang yun. Saka tama rin naman si Jerome eh. Obligasyon ko kayo. Ako yung panganay. Saka, hindi ko naman na siya pipilitin magtrabaho kung ayaw niyo talaga. Gagawa na lang ako ng paraan, Tay. Sige na po, dito na po muna ako para makabalik ako agad.
Sige nak, ingat ka.
Ang ganda nilalaro na ito.
Par, parang kasarap mag-inom ngayon ah.
Oh. Oo nga eh. Nakaka-boring, no?
Tara, ayain natin sa Aisen.
Eh, sakto yun, pre. Alam ko, kakasahod lang yun eh. Oo nga.
Umaaya natin yun.
Oh, ayun, sakto sa isin mo, pre.
Sen!
Ayun.
Tara, inom tayo! Doon sa may tambayan.
Oo nga.
Pasensya na nila, hindi ako pwede ngayon eh. Ang dami kong problema sa bahay, ang dami kong iniisip.
Problema? Huwag mo na isipin yun, Sen. Baka ma-depress ka lang yan. Hayaan mo, makakahanap ka rin yan ng bagong trabaho. Di ba?
Kaya, oo kaya nga. Tama yung sinabi ni Junel. Huwag ka papadala sa problema mo. Lahat ng problema, may solusyon dyan.
Oo, totoo yun.
Salamat sa inyo ah, kasi naintindihan niyo ako. Huwag kayong mag-alala, pagka nagkatrabaho ulit ako, mag-inom na lang ulit tayo.
Wala yun. Sige, Sen, wala yun. Next time na lang.
Sige, dito na ako.
Kaya nga.
Sige, sana makahanap ka agad ng trabaho.
Next time na lang. Ayan, pre.
Talo na naman ah.
Nak, tignan mo nga muna ate mo doon. Parang umiiyak ata.
Baka ba naman tayo? Wala yan tay. Wala naman siya kasama dyan, ba't siya iiyak?
Nak, punta mo na doon. Maawa ka naman sa ate mo.
Ba naman yan? Ginagawa na ito na yan. Oh, ate! Ano nangyayari sa'yo? Oh, tumiiyak ka ba?
Jerome, hindi ko na alam gagawin ko. Sabay-sabay na yung mga problema. Hindi ko na alam kung paano ko susolusyonan pa.
Alam mo ate, yung iniiyak-iyak mo na yan, eh di sana naghanap mo na lang ng trabaho para yung mga problema mo na yan, nasolusyonan mo pa. Tsaka yung problema na yan, normal lang dumadaan sa buhay natin yan. Lilipas din yan. Masyado mong dinadamdam eh. Bahala ka na nga dyan.
Bakit ganito yung nararamdaman ko? Sobrang dami kong iniisip. Hindi ko na alam kung ano, anong gagawin ko. Hindi ko na alam kung paano ko susolusyonan yung mga problema ko. Sabay-sabay na sila. Gulong-gulo na yung isip ko. Hindi ko na alam yung gagawin. Bakit ganito? Wala man lang akong makausap. Wala man lang akong mapagsabihan ng mga problema ko. Pati sarili kong pamilya. Parang hindi ko sila malapitan. Bakit parang nag-iisa ako sa mundo? Bakit parang kinakaharap ko lahat ng problema na ako lang? Bakit ako lang mag-isa? Sakto. Nandiyan yung mga kaibigan ko. Tamang-tama. Meron akong paglalabasan ng sama ng loob.
Par, sayang laro nakaraan ano. Talo yung Bilibira sa Mambog.
Kaya nga eh. Laki pa naman ng pusta ko doon, par.
Ganda pa naman laro. Oh?
Talo ko doon.
Sayang.
Wala na tuloy pera-pera ngayon.
Par, sayang eh. Mukhang stress na stress eh. Oh.
Kaya nga, mukhang stress-stress ah. Mukhang mangungutang yan, par. Pag nangutang yan, aalis ako.
Par, wala rin papautang dyan.
Nel, Nas, pwede ko ba kayo makausap?
Nas, Sen, wait lang ah. C C R lang ako. Babalik ako dyan.
Balita, uy!
Nas, pwede ba ako maglabas ng sama ng loob sa'yo?
Ano yun?
Gusto ko kasing mailabas lahat ng hinanakit ko eh.
Ah, Sen, pasensya ka na. Wala akong panahon makinig ng mga ganyan eh. Tsaka alam mo naman, para-para tayo may problema eh. Tsaka ikaw pa, kaya mo yung solusyonan niya mga problema na yan. Pasensya ka na. Ito muna ako.
Ay, hindi ko na alam ang gagawin ko. Sobrang gulong-gulo na yung isip ko. Sobrang dami kong problemang iniisip. Kinakain na ako ng lungkot ko, tay.
Ate, nga pala, dumating na pala yung bill natin sa tubig. Tsaka yung bill pala natin sa kuryente, bukas darating na rin ng umaga. Ano, nakadiskarte ka na ba ng pambayad natin dyan? Wala akong ibabayad dyan.
Hindi ko nga alam, Jerome eh. Dami ko na rin iniisip eh.
Kung kasi ate, kung yung iniiyak-iyak mo na yan, edi sana naghanap ka na lang ng trabaho sa labas. Para kung nakahanap ka ng trabaho, edi sana nabawasan yung mga problema mo. Nakabayad tayo sa mga utang natin.
Huwag mo nga akong pinagsasalita ng ganyan, Jerome, dahil hindi mo alam yung nararamdaman ko dahil wala ka sa sitwasyon ko ngayon. Hindi mo ba alam kung gaano nakabigat yung mga problema ko? Kung gaano kadami na yung iniisip ko para masolusyonan yung mga problema natin? Tapos pati ikaw, dadagdag ka pa?
Eh, ikaw naman kasi ate, wala ka nang inatupag kundi yung pag-iyak-iyak mo. Sa tingin mo, matutulungan ka ba ng pag-iyak mo? Hindi naman, di ba?
Hindi mo ako maintindihan. Yung pag-iyak ko na lang yung dahilan para masama malabas ko yung sama ng loob ko. Pero kayo, kayo mismong pamilya ko, hindi niyo ako maintindihan.
Wala na akong magagawa kung puro ganyan lang iasal mo sa amin. Sa tingin mo, makakaraos ba tayo sa pag-iyak-iyak mo? Hindi ate, hindi. Wala akong natulong sa iyan.
Ewan ko sa'yo.
Bahala ka sa buhay mo.
Hindi ko na talaga alam ang gagawin ko sa mga problema ko. Isa na lang talaga yung naiisip ko na solusyon. Dapat siguro talaga gawin ko na to para matapos na lahat ng problema ko.
Nak, saan punta, nak? Nak! Nak!
Uy, Sen! Tamang-tama, may sasabihin nga pala ako sa'yo. Sen! Mukhang problemado si Aisen ah. Mamaya ko na nga lang sasabihin sa kanya pagpunta ko sa kanila. Tao po! Tao po!
Uy, ano yun, te?
Ah, Kuya Jerome! Pasabi na lang kay Aisen na papasok ko siya ng trabaho. Nakita ko siya kanina eh. Hindi ako balisa eh. Hindi ako pinapansin.
Ah, ganun ba? Sa tingin mo, saan siya pupunta?
Hindi ko alam eh. Pataas dun eh. Ano po bang nangyari? Parang problemado si Aisen eh.
Ate, kaya pala, dumating na pala yung bill natin sa tubig. Tsaka yung bill pala natin sa kuryente, bukas darating na rin ng umaga. Ano, nakadiskarte ka na ba ng pambayad natin dyan? Wala akong ibabayad dyan.
Hindi ko nga alam, Jerome eh. Ang dami ko na rin iniisip eh.
Ikaw kasi ate, kung yung iniiyak-iyak mo na yan, edi sana naghanap ka na lang ng trabaho sa labas. Para kung nakahanap ka ng trabaho, edi sana nabawasan yung mga problema mo. Nakabayad tayo sa mga utang natin.
Huwag mo nga akong pinagsasalita ng ganyan, Jerome, dahil hindi mo alam yung nararamdaman ko dahil wala ka sa sitwasyon ko ngayon. Hindi mo ba alam kung gaano nakabigat yung mga problema ko? Kung gaano kadami ng iniisip ko para masolusyonan yung mga problema natin? Tapos pati ikaw, dadagdag ka pa?
Eh, ikaw naman kasi ate, wala ka nang inatupag kundi yung pag-iyak-iyak mo. Sa tingin mo, matutulungan ka ba ng pag-iyak mo? Hindi naman, di ba?
Hindi mo ako maintindihan. Yung pag-iyak ko na lang yung dahilan para masama malabas ko yung sama ng loob ko. Pero kayo, kayo mismong pamilya ko, hindi niyo ako maintindihan.
Wala na akong magagawa kung puro ganyan lang iasal mo sa amin. Sa tingin mo, makakaraos ba tayo sa pag-iyak-iyak mo? Hindi ate, hindi. Wala akong natulong sa iyan.
Ewan ko sa'yo.
Wala ka sa buhay mo. Ah, ganun ba? Tara, pwede mo ba ako samahan ko sa siya pumunta?
Sige po.
Tara.
Kaya papunta siya ate.
Dito ko siya nakita kanina naglalakad eh. Di ko alam kung kumanan, kumaliwa o dumiretso eh.
Sige na, Kim. Tatanong-tanong na lang ako. Salamat ha.
Sige.
Kaya pumunta yung sila ate. Eh, bata! Tatanong ko lang sana sa iyo kung may nakita kang babae na nakadaster na nakakulay blue na may dala-dalang lubid eh.
Ay, opo, nakita ko po doon. Papunta sa may iskinita sa Sampaloc.
Doon sa may dulo.
Opo.
Sige, salamat ha. Ate! Anong ginagawa mo? Tama na yan! Di solusyon yan sa problema mo!
Bitiwan mo nga ako, Jerome. Ito na lang yung naiisip ko na solusyon sa mga problema natin. Ikaw nga na kapatid ko eh. Hindi mo nga maintindihan yung nararamdaman ko sa yung mga pinagdadaanan ko, kaya pabayaan mo na lang ako.
Ate, mali ang ginagawa mo.
Sabi ko na nga ba eh, kaya kinakabahan ako eh.
Kim, hindi ko na kaya yung mga problema ko. Depressed na depressed na ako.
Alam mo, Aisen, ang pagpapakamatay, hindi ang sagot sa depression mo. Akala mo ba, pag nagpakamatay ka, masusolusyonan mo yung mga problema mo? Akala mo ba, matatakasan mo yung mga problema mo? Hindi ang sagot sa mga problema mo. Nakukulangan ka lang ng pananampalataya sa Diyos. Kaya nga may Diyos tayong malalapitan eh. Ang Diyos ang pag-asa natin, kaya huwag kang mawalan ng pag-asa. Kung may problema ka, huwag mo sarilihin. Kausapin mo ang Diyos. Dahil walang problemang ibibigay ang Diyos na hindi natin kayang lampasan. Manalig ka lang.
Tama si Kim, ate. Kaya tigilan mo na yung ginagawa mo. Mali yan. Tara na, umuwi na tayo. Tandaan lang to ah. Puka naman na to eh.
Jerome, mauna na ako ah. Pagpahingay mo na rin si Aisen para makapagpahinga na yung isip niya.
Sige, Kim. Kim, maraming pala salamat sa iyo ah. Kasi kung di dahil sa iyo, baka di pa nakinig sa akin si ate. Tsaka salamat din sa mga sinabi mo. Kasi kahit pa paano, naliwanagan yung isip ni ate. Salamat talaga.
Sige na, mauna na ako.
Sige, ingat ka. Ate, pasensya ka na nga pala ah. Kung hindi ako naging mabuting kapatid sa'yo. Tsaka ngayon ko lang nalaman na mahirap talaga kalaban ng depresyon. Hayaan mo ate, magiging mabuting kapatid na ako para sa'yo. Babawi ako sa mga pagkukulang ko. Tsaka magiging mabuting anak na rin ako para kay tatay. Tsaka ate, simula ngayon, pinapangako ko sa'yo. Tutulungan na kita sa lahat ng bagay. Sa lahat ng pangangailangan natin sa bahay. Pangako, gagawin ko lahat ng makakaya ko para makatulong sa inyo ni tatay. Pasensya na talaga ate ah, kung ganyan na pa nangyari sa'yo. Dahil simula pa lang, hindi na kita natulungan.
Pero salamat talaga ate ah. Makakabawi rin ako sa'yo.